What is up mga boss? Meron na naman tayo dito ang Honda Beat na yung troubleshoot. Bale may trouble code na lalabas dito. Ayan, ito makikita na natin sa panel yung trouble code na yan. So ito yan, oh. One long blink at one and two. Bale ang reading niyan is twelve. So ang possible lang sira niya na is sa injector. So pwede kayong pumunta niyan sa connection ng harness, pwedeng putol. Ayan, bale dyan nagka-problema sa injector niya. So yung ano lang yan, wire. So itong injector ng socket ng customer ay pinadala na natin para pahinangan kasi dulot-dulo na yung putol nito eh. Hindi na natin maremedyohan. Ganun na mangyayari dyan. So ito, bale ang nangyari dyan sa kabila na yan, nginatngat din ng daga yung mga wire niya malapit sa uh, computer box niya. Ayan ang mga boss, medyo maraming wire to eh. Pero kulay-kulay naman yan, hindi ka naman mamamali dyan. Basta dugtungan mo lang ng wire na solid wire yung gagamitin mo. Ito na nga yan, kakailangan mong tanggalin yung upuan dyan para mabak- mak- makita mo yung mga wiring niya kung sakali. And pag on mo ng susi, ito talaga yung trouble code na lumalabas. Isang code lang ang lumalabas dito. Bale yan lang talaga ang sira ng motor. Bale yung socket lang ng sensor ang nagka-problema dyan. Eh, ito na mga, mga boss, bale ito na nga. Ayan, para walang nangyayari, oh. Nilagyan na natin ng wire yan. Inayos na natin yung harness niya. Bale, ayusin nyo lang para hindi mag-shorted. Kailangan hindi na ito nakadikit sa bakal. Kung sakali mang mabasa ito, eh, okay na okay naman. Eh, ito nga, ayusin natin yung sa injector na yan. Tagal kasi ng customer, kaya hindi pa natin makabit yung sa injector. Pero goods na yan. Pag nakabit nyo na yan, naandar na yung motor.